Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lolo ko, father side, na naikwento niya sa tatay ko. Taong 1947, Virac, Catanduanes, Bicol. Itong mga panahong ito, bagong lipat pa lang yung lolo ko sa mga pinsan niya sa Virac. Dati kasi itong nakatira sa mga magulang niya, pero sa Virac din yun. Lumipat siya dito, gawa ng kailangan ng tiyuhin niya ng makakatulong sa bukid. Bilang wala naman siyang ginagawa sa kanila, naisipan niyang tumira na lang dito para makaipon din ng konti. Yung barangay na tinitirhan nila dito, medyo magkakalapit ang mga bahay. Tipong ilang di pa lang yung distansya. Hindi kasi katulad sa ibang barangay sa Virac noon, na talagang layo-layo yung mga bahay. Daang metro ang pagitan. Bilang magkakalapit ang mga bahay-bahay dito, halos magkakakilala na din yung mga tao. Nung bagong salta lang yung lolo ko dito, may napansin siyang tumpok ng mga kalalakihan na nasa ilalim ng puno. Habang naglalakad siya sa tapat ng mga ito, hinarang siya. Ang sabi sa kanya, inom na muna siya. Meron silang tuba. Eh wala kasing bisyo itong lolo ko eh. Kaya tinanggihan niya. Mabuti na lang, ando doon yung pinsan niya para saluhin yung tagay. Nakakabastos kasi kung hindi iinumin yon, di ba? Nung matapos tumagay itong pinsan niya, ang sabi niya sa mga umiinom doon, bagong salta lang siya at saka hindi siya umiinom. Matapos yan ay umalis na sila. Habang naglalakad sila papalayo, paglingon ng lolo ko sa mga nag-iinuman, may napansin siyang matalim na pangtabas ng damo na nakatutok sa leeg nung isang umiinom doon. Pero wala namang may hawak nung pangtabas. Para lang itong nakalutang sa ere. Kinalabit niya yung pinsan niya para ituro yung nakikita niya. Kaso lang, hindi ito nakikita ng pinsan niya. Kinukulit niya pa ito. Ang sabi niya, baka mapano yung mama. Hanggang sa hinila siya nung pinsan niya. At ang sabi nito sa kanya, umuwi na sila. Sa susunod na lang siya tumambay sa mga yon kapag wala yung isang kainuman nila.
Hindi na maalala ng papa ko yung pangalan eh. Pero tawagin na lang natin siya sa pangalang Ando. Yung lolo ko, nagtataka kung bakit takot itong pinsan ko kay Ando. At saka, sino ba si Ando? Hindi sumasagot yung pinsan niya sa mga tanong. Nung nakarating sila sa bahay, pinaligo siya ng pinsan niya. Maging ito rin naligo. Matapos yun, narinig niya na nag-uusap yung tiyuhin niya tsaka yung pinsan niya. Ayon dito, sinubukang patagayin nila Ka Ando yung lolo ko. Pero hinarang niya to. Alam niya na kasing may gagawing hindi maganda yung mga yon sa lolo ko eh. Baka mamaya, biglang sumakit ang tiyan niya. Nung naririnig niyang nag-uusap yung dalawa, napatanong na siya. Ang sabi niya, "Tiyoy, sino ho ba si Ando?" Ang sabi nitong tiyuhin niya sa kanya, si Ando ang pinakasikat na mambabarang sa lugar nila. Hindi naman ito nananalo ng kapitbahay. Mahilig lang siyang bumate sa mga bagong salta. Binibigyan niya ito ng mga sakit. Pero agad din namang gumagaling. Kumbaga, parang yun yung pinapalabas niya na maligayang pagdating sa lugar namin. Kahit alam nilang lahat kung ano si Ando, walang gumagalaw dito gawa ng kapag may mga sakit yung mga taga doon. Yung tipong namatanda, nanuno, nakulam, naaswang, may lagnat, masakit ang katawan, napasukan ng lamig, at kung ano-ano pang klase ng sakit. Kay Ando sila lumalapit at agad-agad din silang napapagaling nito. Ultimo yung ibang manggagamot na nasa kabilang barangay na. Kapag hindi na kaya yung nakasapi sa pasyente, si Ando ang pinapatawag. Kaya kilalang malakas na manggagamot si Ando at mambabarang. Yun din yung mga dahilan. Kaya walang gumagalaw dito kahit pa mambabarang ito. Wala pa rin namang nabalitaang meron siyang pinatay gamit ang kanyang kakayahan. Kaya yung mga makukulit na gawain ni Ando, pinapabayaan na lang nila. Nung narinig itong lahat ng lolo ko, napatango-tango na lang siya. Tanong niya sa pinsan niya, ano bang itsura ni Ando? Ang sabi nito sa kanya, kung naaalala niya yung tinuturo niyang lalaki na may pangtabas ng damo na nakatutok sa leeg, yung katabing lalaki nun, yun si Ando.
Biglang napatanong itong lolo ko. Ang sabi niya, hindi kaya si Ando ang dahilan kung bakit may nakatutok na pangtabas ng leeg doon sa katabi niyang lalaki? Ang sabi ng tiyuhin niya, hayaan na lang nila. Mainam na makipagkaibigan siya sa mga yon kahit hindi siya umiinom. Makiupo lang siya sa mga yon. Ayos na. Kinagandahan pa kapag nandoon ka, talagang magkakasubukan kayo ng mga agimat. Kung hindi ninyo na itatanong, itong lolo ko, merong kambal na tikbalang. Tapos meron din itong mutya na itim. Hindi namin alam kung anong klase ng mutya yon. Pero ayon sa tatay ko, sobrang lakas nitong lolo ko. At mahilig ito sa mga subukan ng gamit. Nung narinig ng lolo ko yung sinabi ng tiyuhin niya, ayan na. Halos araw-araw, pagkatapos nilang magsaka, nakatambay na siya kila Ando. Kadalasan, puro kwentong kababalaghan yung mga pinag-uusapan nila habang nag-iinuman. Tapos kapag mga lasing na, subukan na ng agimat. Meron pa yung tatagain ka ng paulit-ulit sa kamay, tapos hindi ka tatablan. Yung balat mo parang goma. Tumatalbog-talbog lang doon yung itak. Basta, marami pang nangyaring subukan noon. Yung lolo ko naman, nakikinig at nanonood lang. Kasi pare-pareho sila eh. May mga matitinding karanasan din sa mga engkanto, laman lupa, aswang, at kung ano-ano pang nasa kabilang dimensyon. Isang hapon, matapos magsaka nitong lolo ko, naisipan niya ulit tumambay kila Ando. Baka kasi may bagong agimat o kwento na naman eh. Pagdating niya doon, nagtataka siya kung bakit parang kulang yung mga tao. Ang nandoon lang, si Ando, siya, tapos yung dalawa pa nilang kasama. Tinanong niya kung nasaan yung iba. Ang sabi ni Ando, inaapoy ng lagnat yung kumpare niya. Yun yung nakita ng lolo ko na may nakatutok na pangtabas ng damo sa leeg niya. Kung naaalala niyo, siya yun. Kumpare ni Ando. Tinanong ng lolo ko kung nasuri na ba niya ito. Ang sabi ni Ando, oo. Wala naman yon. Simpleng lagnat lang. Huwag lang nilang paiinumin ng sabaw ng buko kasi meron siyang kinargang dasal doon.
Tinanong ng lolo ko kung nabilin ba niya sa mga kamag-anak nito. Biglang natulala si Ando. Tapos nag-iisip ito. Parang alanganin pa yung sagot ni Ando nang sabihin niyang nasabi niya sa mga kamag-anak ng kumpare niya na huwag painumin ng sabaw ng buko yon. Hindi na nagtanong pa yung lolo ko. Tiwala naman siya dito eh. Habang nag-iinuman, may dumaang batang babae sa tapat nila. Napakagandang bata nun pero weirdo gumalaw. Ang sabi ni Ando sa lolo ko, "Aswang yung tatay niyan. Tingnan mo ah. Takutin natin. Ne! Ne!" Pagtawag ni Ando doon sa batang babae, meron itong iniihip na 3 beses. Tapos yung bata, nagtatatakbong takot na takot. Naiwan pa nga niya yung binili niya eh. Tawa ng tawa si Ando nun. Tapos yung lolo ko nakatitig lang sa kanya. Tanong niya dito, "Huy, Ando, anong ginawa mo dun?" Ang sabi ni Ando sa kanya, pinakitaan niya yon ng demonyong lumulutang. Total naman, yun yung sinasamba nila. Pinakita niya, pero sa isip lang yon ng bata. Wala talaga siyang tinawag na demonyo. Lumipas ang ilang mga oras. May matandang lalaking hila-hila yung bata. Tapos nagmamadali itong naglalakad papalusob kila Ando. Nagsisisigaw ito tapos inaaway sila. Ang sabi lang ni Ando, "Tay, alis na ho kayo dito. Baka marinig kayo ng mga kapitbahay natin. Malagay pa kayo sa alanganin, di ba?" Hindi na lang nagsalita yung matanda at naglakad ito papalayo sa kanila. Ang sabi ni Ando sa lolo ko, mamayang 7:00 ng gabi, puntahan nila yung likod ng bahay nun. Meron siyang ipapakita. Pumatak na ang hating gabi. Bumalik yung lolo ko sa tambayan nila Ando. Nag-aalangan na siya kasi baka hindi na yung bumalik doon. Lasing na kasi siya nung hapon eh. Maya-maya pa, dumating si Ando. Akala mo hindi nakainom ito. Tapos bagong ligo pa. Niyaya niya na kaagad yung lolo ko sa bahay nung sinasabi niyang aswang.
Nung nandoon na sila, kwento sa akin ng papa ko, sobrang kati ng ilong nung lolo ko nung mga oras na yon. Tapos pakiramdam niya, ang bigat ng katawan niya. Parang merong pumipigil sa kanya. Pero binaliwala niya lang yon. Nung sumisilip na sila sa bahay, nakita ng lolo ko yung matanda kanina na parang nagpapalit ito ng balat. Balot na balot yung katawan nito ng makapal na likido. Tapos dahan-dahan niyang inaalis yon sa balat niya. Tapos yung batang babae, nakatitig lang sa ginagawa ng matanda. Pero meron itong hinihilamos sa mukha nito. Bumulong sa kanya si Ando. Ang sabi nito, "Bilang ka ng tatlo." Yung lolo ko naman nagbilang. Pagbigkas niya ng tatlo, bigla na lang bumagsak sa sahig yung matandang lalaki. Tapos nagmamadali si Ando. Ang sabi niya, "Takbo! Dali! Takbo! Takbo! Magigising din yan!" Nagmamadali silang tumakbo habang natatawa-tawa si Ando. Nung nakarating sila sa bahay nito, ando doon yung inaanak niya. Ang sabi sa kanya, nag-aagaw buhay na yung tatay niya. Kung ano-ano na yung nakikita nito, tapos kung ano-ano na din yung sinasabi. Nung narinig niya yan, doon naman siya pumunta para tingnan yung kinalalagyan ng kumpare niya. Nung makarating sila sa bahay, nakita nilang naghihingalo na ito. Tapos may mga tinuturo-turo itong espiritu ng kamag-anak niya. Inusalan lang ito ni Ando. Tapos tumigil din ito kaagad at natulog. Ang sabi niya sa mga kamag-anak ng kumpare niya, baka hindi na tumagal yon. Hindi niya lang alam kung ilang araw gawa ng nakikita na nito yung mga sumusundo sa kanya. Nagpasya si Ando na bantayan yung kumpare niya nung gabing yon. Matapos yan, umuwi na itong lolo ko. Kinabukasan, matapos magsaka ng lolo ko, dumaan siya sa tambayan nila. Pero ni isang tao wala. Yun lang yung unang beses na nangyari yon sa tanang buhay niyang nakatira siya doon. Nung makauwi siya sa bahay, natataranta itong pinsan niya nang sabihin ito sa kanyang patay na si Ando.
Nung narinig ng lolo ko yan, hindi siya makapaniwala kasi sobrang lakas pa ni Ando eh. Nakasama pa nga niya yun ng gabi, di ba? Pumunta sila sa bahay nito para tingnan. Nagulat sila kasi may nakahanda ng paglalamayan si Ando. Pero wala pang kabaong. Nasa pinagtagpi-tagping kahoy lang to. Biglaan din kasi yung pagkamatay niya, kaya hindi nakapaghanda yung mag-anak ni Ando. Ang daming iniisip ng lolo ko nung mga oras na yon. Na paano ba si Ando? Ano ba? Dahil ba sa aswang na sinilip nila? O ano? Wala siyang makitang dahilan eh. Tapos yung kumpare ni Ando, ando doon sa lamay niya. Nakaupo ito tapos nakikipagkwentuhan pa. Di ba nagdidiliryo na yon? Paano nangyari yon? Buong araw nag-iisip yung lolo ko sa lamay ni Ando. Maya-maya pa, parami na ng parami yung mga nakikiramay sa kanila. Nang biglang bumangon mula sa pagkakahiga itong si Ando. Tapos ubo ito ng ubo. Hindi nila maintindihan yung sinasabi nito, pero parang meron siyang ipinapaabot. Lahat ng mga tao sa lamayan, nagtakbuhan. Maski naman kayo, di ba? Patay na, bumangon pa. Ang naiwan lang doon, yung mga kapatid ni Ando tsaka yung lolo ko. Tinuturo ni Ando yung lolo ko, tapos yung mga katabi nitong baso. Sa taranta ng lolo ko, inabot niya yung baso, pero walang lamang tubig. Biglang tinataktak ni Ando yung baso sa bibig niya. Doon nila napagtanto na tubig ang hinihingi ni Ando. Pag-abot nila dito ng tubig at nakainom na, hingal na hingal siya tapos mura ng mura. Ang sabi niya sa kapatid niyang babae, kunin yung libreta niya habang hindi pa nakakalayo si kamatayan. Huhulihin niya yon. Pero pag-abot sa kanya ng libreta niya, nakarinig sila ng sigawan sa katabing bahay nila. Yung kumpare ni Ando, binawian na ng buhay. Agad-agad pumunta sila doon para tingnan. Kumpirmado nga, patay na ito. Sa nangyaring gulo nung gabing yon, yung lolo ko, nanatiling tulala at hindi makapaniwala sa nasaksihan niya. Ultimo yung ibang kapitbahay nila, natatakot dumikit kay Ando.
Nilapitan niya si Ando para tanungin kung ano ang nangyari. Ang sabi nito sa kanya, nagkamali ng sundo si Kamatayan nung natulog siya sa bahay ng kumpare niya. Doon kasi siya pumuesto kung saan ito nakahiga. Gawa ng inilipat nila ito sa labas ng bahay para makalanghap ng sariwang hangin. Hindi kasi makahinga kapag nasa loob ng bahay eh. Tapos nung nagising siya, nasa madilim na madilim siyang lugar. Akala niya, kumbate lang sa mga espiritu o yung aswang na pinaglaruan nila. Kinarga niya lahat ng dasal sa katawan niya. Tapos maya-maya pa, naging kulay pula yung buong paligid niya. Tapos may malaking itim na figura. Ang dahang-dahang lumalaki at lumalapit sa kanya. Nakabelo ito ng itim at wala kang makikita dito dahil sobrang itim. Nagsasalita yon ng ibang lengguwahe, pero naiintindihan niya. May mga tinatanong ito sa kanya. Nung tinanong nito kung ano yung pangalan niya, tapos sinagot niya. Bigla itong nawala tapos nagkaroon ng mahinang-mahinang liwanag sa bandang itaas niya. Nung nagkaliwanag, nakarinig siya ng bulong na,
Gapang.
Walang sabi-sabi. Gumapang siya papunta doon sa liwanag na nakikita niya. Pero hindi ganun kadali. Kasi bawat kapit niya sa gilid, meron itong malalaking tinik tapos mga bulaklak na patay. Tinutusok ng mga yun yung kamay niya. Unti-unti na ding sumisikip yung espasyo ng pinaggagapangan niya. Tapos pahina ng pahina yung liwanag na nakikita niya. Nung malapit na siya sa liwanag, akala niya hindi siya aabot. Nang biglang may humila ng kamay niya. At ang humila nun, si Kamatayan. Paghila sa kanya, bumalik siya sa katawan niya tapos uhaw na uhaw siya at sobrang sakit ng lalamunan niya. Kung nagkataon na nakakapagsalita siya nun, malamang nahuli niya si Kamatayan. Kaso, mautak eh. Nung narinig ito lahat ng lolo ko, grabeng mangha ang naramdaman niya.
Matapos ang diskusyon nila, kung ano-anong mga dasal ang kinarga ni Ando sa katawan niya at nagpahinga na ito. Matapos yan, mas lalo pang naging matibay ang pagkakaibigan nila ni Ando. Maraming beses niya na rin itong nakasama sa iba't ibang klase ng kombate sa mga mangkukulam, aswang, engkanto, at kung ano-ano pa. Pero hindi mawala-wala sa isip ng lolo ko na nabuhay pa itong si Ando nung minsan na siyang namatay at muling nabuhay dahil lang sa ginawa niyang pag gapang.